Nakatatanggap na ng pagtuligsa ang gobyerno mula sa iba't ibang grupo dahil sa tila mabagal umano nitong pagkilos laban sa mga nasa likod ng maanomalyang flood control projects. Giit naman ng ilang opisyal sa minority bloc ng Kamara, makatwiran ang pagkainip ng taong bayan sa usad ng accountability. Sa gitna ito ng kakulangan ng transparency sa isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagmamadali naman ang pamahalaan ngunit dapat ay naaayon pa rin sa proseso ang kanilang mga gagawing hakbang. Sagot ito ng Palace official sa mga nababagalan sa pagtugon ng gobyerno sa corruption scandal.
So, I think justified yung pagkainip at frustration ng ating mga kababayan sa naipapakita ng ICI so far.
Sasabihin ko na lang yung nararamdaman ng taong bayan, inip is real. Totoo yung pagkainip ng taong bayan kasi napakalaki nung kinuha mula sa kanilang kaban, mula sa dapat serbisyo nararamdaman at nararanasan nila. Totoo na naiinip.
Insensitive sa public sentiments yung comments na wag magmadali o wag mainip. Hindi dapat mauwi sa mga palusot o mga cover-up. Dapat talaga may managot.
Nagmamadali, yes, minamadali lahat. Pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights. So isipin po natin, ang ginagawa ng pamahalaan ngayon ay may katugunan sa due process. Sana po maintindihan po nila yan.